Share ko lang ang aking munting solar panel na solar setup na grid tie.
Upang ulitin imahe ng Santa
Bali, ito guys ay galing sa solar panel sa taas, sa bubong. two hundred fifty watts ang aking nilagay. Tapos pinadaan ko dito sa watt meter at na, ang hina-harvest niya ngayong umaga ay one hundred thirty watts.
Ayan, tatalikod natin ay
Ayan, one hundred thirty watts. Tapos papupunta siya rito, papuntang solar, ah, ah, grid tie micro inverter.
ngayong araw.
Ayan. Ito yan, ang positive and negative niya pumapasok dito guys. Ibig sabihin ng kulay green ay working at gumagana. Tapos guys, ang ito yung two twenty na inilalabas niya papuntang, ah, kuryente. Ito yung kuryente natin, ginamitan ko rin siya ng watt meter at ang nako-convert sa kanya ay one hundred nine watts. Yan ang ating natitipid ngayong umaga. Bali, alas, alas nuwebe, alas nuwebe, alas nuwebe pa lang po ng umaga ngayon. Bali, pag kinonvert niya dito, nakalagay one thirty-three watts. Yan, mga, basta mga ganyan, nagra-run off sa one thirty. Pero one twenty, one hundred eight lang dito. Kumbaga, nababawasan siya guys kasi dumaan na siya dito. Yung nakoconsume doon na, ah, kuryente, ah, na watt, na watts na galing sa solar, pagka-convert niya ay nababawasan na siya. Ngayon, ito yung one hundred eight watts na aking natitipid. Kumbaga, halimbawa ay meron akong nakabukas na T V na one hundred fifty watts. Ang babayaran ko na lang sa Meralco ay nasa, kumbaga ito ay one hundred seven, nasa forty-three watts na lang. Yun yung natitipid ko. Kaya guys, ano pa hinihintay nyo? Ah, mag-build na kayo ng ganitong solar setup. Tapos guys, ang para maiwasan ng overheat, ito kasi ay mainit, umiinit kasi yan. Ang ginawa ko ah, guys, bumili ako ng tapo. Ayan guys, tapo yan. Ah, sinet ko siya as tuwing eight fifteen, magbu-, magbubuhay siya na automatic. At pagka dating naman ng three forty-five ay mamamatay siya. Bali ito ay electric fan. Ayan guys, yung wiring niya at gumagana yung electric fan. Pinapalamig niya tong aking grid tie inverter. Bali itong ganitong setup na electric fan ay six watts lamang ang kanyang kinoconsume. Kaya napakatipid pa rin guys ng, ah, pang-consume dito sa kuryente. Kumbaga, itong one hundred eight ko nababawasan lang siya ng six watts. Kaya magkakaroon lang ako ng one hundred two watts na, ah, sinusupply ko sa aking Meralco. Ayan guys, ito automatic para hindi mag-overheat ang iyong G T I. Ayan, binigyan ko kayo ng idea guys, baka sa inyong, sa future nyo ay gusto nyo mag-setup ng ganito na mas malaki. Ah, mas maganda kung merong kayong mga five hundred watts or one thousand watts ay sobrang tipid talaga at baka mag-zero bill pa kayo. Bali ito ay unti-unti ko siyang palalakihin dahil yung mga dati kong setup ay nabasa ng ulan yung mga inverter ko. Kaya nilagyan ko siya ng ganitong pansamantalang bubong case na yung ampias pag may bagyo. Ayan guys, sana ay may natutunan kayo sa aking, ah, YouTube channel or Facebook channel. Please like and subscribe lamang.